So hatiin ko ang farm sa 44. Let me explain. So dahil nasa pasture na yung ating mga baka and sila nagro-rotate na, kailangan natin ng marker para hindi tayo malito kung alin na yung nadaanan ng mga baka. So yun yung gagawin natin ngayon.
Tara. Ito na ang ating apat na baka. Sa matagal na sa page ko, alam nyo na sila ay nagro-rotate sa farm through movable electric fencing system. Gagawa tayo ng markers ng paddock nang sa ganon, madali nang maglipat. Sure tayo na hindi mag-overlap ang mga paddock. Kaya kami ay humayo na at nagdala ng stick na pang marker. Pinaglulubog lang namin yan.
Yan, minamarkahan namin lahat ng paddock na gagawin namin. Sa ganon, hindi kami nalilito kung hindi na yung nadaanan ng baka sa hindi. Para hindi na pupersa yung ating pasture.
Kanya-kanya ng pwesto. Tansyameter lang pero alam na kasi namin ang tubo ng damo sa bawat parte ng farm. Napadaan pa kami sa gilid ng paddock ng baka. Si Chiki talaga, napakabait. Pinukpok, ng pinukpok, ng pinukpok, ng pinukpok ang mga patpat. At so far, naka 90 na paddock na tayo.
So ito na yung side na nadaanan ng baka. Ito yung hindi pa. Kita nyo naman pinagkaiba. Maigsi na. Mahaba, maigsi, mahaba. With this, yung tama lang kalaki yung pasture, hindi siya napupersa. Paglagpas ng baka, makaka-recover siya kagad na pag ikot ng baka natin, sila rin ang makikinabang. So sa mga area kagaya nito, medyo alangan siyang lagyan ng mga markers. Medyo maliit siya pag lalagyan ng markers. Pero isang marker lang nilalagay namin, pero pang dalawang araw siya. Tinatandaan na lang namin which is which. So ito yung pang 22 na paddock natin.
Sobrang ganda ng damo, naisipan ko mag B-rolls. Kaso pinagsisihan ko kagad.
Wala, ang daming kumapit. <laughs> So yung itutusok na jump ball pang 23 at ito yung ating pang 24. Pero dalawa na yung paddock natin na pang dalawang araw. Kaya technically meron na tayo 26. 36! Kay J-Man, 37. Ito yung 40. 42! 43.
Si J-Man ang nagtusok ng pinakahuling kawayan.
44!
Ah! 44 nga!
Hindi ko rin alam kung ba't parang galit siya. Then napagtripan namin na natumbang puno ng dalandan. Namatay na kasi siya eh. Gusto ko kasi malinis ang farm. Aba, lintis kakunat pala na re.
<laughs> Ano tigas nga nito?
Nakaisa lang ako, ayaw na ng itak ko.
Oo. Yan na nga ang gusto ko.
Bingaw-bingaw eh. Kaya ang ginamit na lang namin ay ang pangtadtad talaga namin na itak. Kaso nabasag din ang puluhan.
Ang tingin ko, kailangan namin dito ay palakol.
Hahanap na lang ako ng palakol. Okay na muna yan. Itapon na lang muna namin. Yan ang paghahati ng farm sa 4 to 4 para mas maging maayos ang rotational grazing system using movable electric fence. Peace.